Pengamigas, kub mga amigas nak hantar mga amigas apa ni mga amigas no kub kub mga amigas kub kub kipanit mga amigas weh gub gub panet ang pantat ng migas. Oh yeah, I'm going to do <laughs> Kuset out deo. Set out si mba londi a manoy, naro manoy. Kuya hua